Okay, ito yung ating gagamitin na 4 wires mga kalikot. Basic lang po ito. At kayang-kaya nyo nang ikabit ito sa gustong magpalit kapag ka walang nahanap na ganyang regulator mga kalikot. Nagbutas na tayo ron. Diyan na natin yan ikakabit mga kalikot. Lilinisin lang natin yan. At lalagyan din natin ng heat transfer compound. At ating ibibideo kung paano po natin ikabit at i-calibrate para tulong na rin sa ating kapwa newbie at sa hindi rin makahanap ng ganyang regulator. Pwede po ito mga kalikot. Mataas po ito. At mababang amperahe naman po lamang ang kailangan niyan. Kanyang 30%. Okay mga kalikot, install na natin siya. Dito pala, tinanggal lang natin yung dalawang diode dyan. Isa doon, yung kanyang supply sa enable at yung kanyang supply sa oscillator mga kalikot. At kung makikita nyo yon, wala na bang ilalapit yan? Iso mo nga. Yun. Okay. At kung makikita nyo yung terminal na yon mga kalikot, medyo madilim kasi. Ayan o. Wala ba tayong panturo dyan? Ito, screwdriver. Ito na. Labas na po yan ng transformer. Ang input po niya, o ng chopper transformer pala. Ang input po niya, dyan mga kalikot, positive. At dito pala, ayun, positive. Ito po yung output. Doon po tayo magkakabit. Nakita ba? O, ng kanyang chopper sa 70%. Ayun ang input. Galing positive. Ayan mga kalikot, oh. Doon naman tayo maglalagay ng kanyang positive. Ito mga kalikot, ng ating 4 wires. Okay, ating gagawin. Pakita mo yung detalye ha. Ito na tayo sa ibabaw para puro sa taas tayo maglalagay ng wire mga kalikot. Di na tayo maglalagay dun sa kabila. Okay, ito yung red. Lagay natin doon, kabit. Okay. Ayan, nakadikit na, nanginginig pa. At ang negative naman po yun, niyan, ayun, oh. Ito. Kita? At yan naman po ay nakakabit dito. Ayan, ito siya mga kalikot. Ito yung Source, drain, at nandun naman po yung kabila. Dito po tayo magkakabit sa drain at saka sa source, mga kalikot. Ground yan. O negative, galing sa filter capacitor. Doon naman natin ilagay itong hulog. Negative wire o black wire, mga kalikot. Okay, magdagdag lang tayo ng lead. Ayaw dumikit dahil may enamel, mga kalikot. Iyon. Doon naman natin ilagay itong negative o black wire. Bawasan lang natin yung wire, masyado mahaba. Yan siya, mga kalikot. Sana nasusundan ninyo, ha. Yan siya na nanginginig. Gutom na. Okay. At kung ating itetester, kita nyo yan. Madilim kasi. Maliwanag ba? Kaya? Kaya? Sige, layo naman ng konti. Kaya? Ito po yung positive ng kanyang bridge diode. Flashlightan mo na lang kaya. Ayan. Ito po yung positive ng kanyang bridge diode. Makikita nyo naman may uka doon. Connected po yan dito sa may positive. Ayun, oh, kita ba? Yun. Tapos ang negative naman po ng kanyang bridge diode ay ito, connected naman po dito. Ayan. Dito lang tayo sa ibabaw kumuha, mga kalikot, para walang paikot-ikot na wire. Okay. Doon naman tayo sa susunod. Ang yellow naman, mga kalikot, ay ilalagay natin sa positive ng papunta na po sa may connection ng cooling fan. Ito po yung sa cooling fan niya, oh, mga kalikot, oh. Yan. Okay, saksak natin yan. 24 volts ang magiging reference po natin dyan. Yun po ang kukunin nating secondary niya. Ito yun, oh. Yun yun, mga kalikot. Oh, ba't ayaw? Ayun, tingnan mo yung sa tester. Yun. At ang negative naman po niya ay nandun naman po yan sa kabila. Sarado yung ating wire ng tester. Nandun naman po sa kabila ng resistor yan. Ilalagay po natin dito sa positive ay yung ating yellow, mga kalikot. Positive ng 24 volts, ha. Yun.
Dagdag lang tayo ng lead. At magdagdag din tayo doon ng lead. Ayun, kung saan natin ihinang mga kalikot. Okay. Lagay na natin yung yellow. Yun. Umikot yung wire na yun. Talagang ganun ang pagkalagay niya mga kalikot. Hindi pa natatanggal yan, oh. Lipat lang natin para hindi maging salbag sagabal. Yan. At itong blue naman mga kalikot ay doon naman sa ground ng secondary mga kalikot, ha. Pakitandaan lang. Ayan. Dagdag ulit tayo ng panghinang ay lead doon. At doon naman natin ilalagay itong blue. Ayun, nakadikit na mga kalikot. Alright, kung paano po natin ika-calibrate ngayon to para makuha natin yung 24 volts, pakitandaan lang po, ilagay nyo muna sa gitna yon, kanyang trimmer. Ayan, nasa 203 siya. 20K yata yung ganito mga kalikot. 2, 0, tapos tatlong 3, 20K. Okay, dito naman sa baba yan, dalawang pin lang ang ginamit mga kalikot. Yung dalawa doon, oh, magkakabit, magkadugtong. Yan. Tapos yung isa, hiwalay. Babaklasin natin niya mamaya, pero hanapin muna natin yung kanyang 24 volts sa pamamagitan ng pag-adjust po dyan sa may trimmer na yan. Kung gagana po yung ating inilagay na 4 wires. Pero bago naman po yan. Kaya tingin ko okay naman po siya. Ngayon, mag-digital naman po tayo para sa pag-adjust ng kanyang voltahe, mga kalikot. Atras natin. Okay. Para makuha po natin yung kanyang 24 volts. Dito po tayo magmo-monitor sa koneksyon ng cooling fan. Saksak lang po natin dun yan. Tusok lang pala. At dun sa kabila. Okay, yun. Siguro connected na naman yan. At atin siyang isasaksak. Sana walang sumabog. Okay, umatras na yung ating <laughs> Cameraman, mga kalikot. Okay. Saklang natin. Yan. Tignan natin, mga kalikot. Ayun oh, nag-power na oh. Ayan, meron na. Gumagana yung ating 4 wires, mga kalikot. Ayun, nag-power na. Okay. Ngayon, ang ating naging secondary output na hanapin natin ay 18 volts. Sumandar naman yung kanyang cooling fan. I-adjust lang po natin yon, mga kalikot. Counter clockwise. Walang tayo ng pang-adjust. Hindi ko pa pala naihanda yung pang-adjust ko. Dito. Yan. Counterclockwise. Yata. May yata pa, mga kalikot. Okay, subukan natin. Tutukan mo yon. I-adjust natin to. Counterclockwise. Ayun, bumabagsak. Clockwise pala, mga kalikot. <laughs> Sorry. Ayun. Kahit hanggang, ang kailangan natin dyan, mga kalikot, ay 24 volts. Kaya kahit hanggang 23.5 lang, huwag natin isagad. Ayun. Mataas na. Ayan, 23.75 na lang, mga kalikot. Huwag nating masyadong taasan kasi baka masira naman yung kanyang cooling fan, mga kalikot. At ayun, oh, tumaas pa yung kanyang amperahe, 334 na. Okay. Ganun lang ang pag-adjust at pagkabit, mga kakalikot, ng 4 wires. Pagka wala na kayong nahanap na regulator at hindi binura yung kanyang number, i-off muna natin. Ay, pwede nyo siyang gamitan ng 4 wires, mga kalikot, para gumana ulit. Hindi naman, ito walang opto isolator to, mga kalikot ha. Yung ginamitan natin ng 4 wires na yan. Pagka sa mga susunod na may mga matatanggap tayo na hindi natin magawa yung kanyang AVR o yung kanyang 70% power supply o ano pa man, ay gagawan din po ulit natin ng pagbibideo para sa 4 wires. Mga susunod naman, yung mga 5 wires naman ang gagamitin natin sa pag-tutorial at pagkukoneksyon natin, mga kalikot. At gagawin lang natin yon pagka hindi na natin makita o makakuha ng original na pyesa na dapat nating ilagay. Ngayon, mga kalikot, dahil na-set na natin siya, lapitan mo.
Dahil na-set na natin yung kailangan niyang resistance para sa 24 volts, ay bubunutin po natin ito, mga kalikot. Kasi kapag yan ang in-steady natin dyan, sa katagal-tagalan yan, carbon lang po kasi yan na manipis, nasusunog po yan in time habang ginagamit. Kaya papalitan po natin yan ng fixed value na resistor kung saan siya compatible po doon sa 24 volts na ating in-adjust kanina. Ito, tanggalin lang po natin, mga kalikot. Pasensya na, nabubulol. Kasi nagmamadali itong aking taga-video, papasok pa ho. Ayun, oh. Saan na ba yung ating pang solda pole? Yan. Okay. Tanggalin lang natin. Kaya wala nang kat-kat ito, mga kakalikot, para diretso yung ating pagkaka-tutor o pagka tawag dito, pag-demo. Tinanggal pala natin yung panghinang. Ito, magpapatagal ngayon dyan. Sige. Okay, mga kalikot, ayan, natanggal natin siya. Oh. Ayan. At ganito po yung kanyang pwesto sa ilalim. Kung bakit natin pinag-shirt yung dalawang paa na yan, mga kalikot, para accurate yung ating ma-reading. Ngayon, titignan natin kung ilan po ang resistance na dapat nating ilagay dyan o resistor value. Mag-time is infinite tayo ng ohms, mga kalikot. At atin lang siyang i-measure. Tignan natin kung ilan ang kakailanganin natin, mga kalikot. Okay, yan na siya, mga kalikot. At ang lumabas po doon sa ating tester ay 13.6K. Wala naman tayong ganyang value, mga kalikot, 13.6K. Pagsamahin o pagsirisin na lang natin yung dalawang resistor para makuha po natin yung 13.6K na yan. Hanap lang tayo na ilalagay natin, mga kalikot. Okay, ito na yung ilalagay natin, mga kalikot. Nag-series tayo ng isang 8.2 at saka 5.6K. Ang magiging outcome po niyan ay mas mataas lang ng konti ng point.
Wala tayong makuhang sakto na 13.6 mga kalikot. Magiging kwan lang to. May tolerance naman po yan. Konting diferensya lang. Makukuha din po natin. 13.76 ayan mga kalikot to. 13.76, meron lang siyang 16 ohms na naidagdag. At yan po yung ilalagay natin mga kalikot para maging fix yung kanyang biasing o sa 24 volts. Ilagay lang natin. Mag-isa lang kasi tayo mga kalikot. Kanina meron pa pero meron pa taga yung taga-video pero pumasok na. Kaya tayo na lang magtutuloy. Ilalagay lang natin mga kalikot. Alright, at ayan na mga kalikot. Naihinang na natin siya. Atin na po siyang i-install. Ayan po magiging postura niyan mga kalikot. Sa binutasan natin yan. Maglalagay lang po tayo ng mica insulator. Tapos ay maglalagay din po tayo ng heat transfer compound. Hindi naman gaanong umiinit to pero maglalagay na rin tayo mga kalikot. Bago po natin itornilyo. At dito naman po, para hindi umalog, maglalagay po tayo dyan ng pandikit. Okay, i-install lang natin siya mga kalikot. Ayan na mga kakalikot, nalagyan na natin ng mica insulator. Huwag kayong magtaka mga kalikot ha, kasi medyo luminis na. Ayan pa rin yan mga kalikot, nilinis ko lang bago natin i-install. Tornilyo lang natin mga kalikot. At ayan na siya mga idol, mga kalikot. Na-install na po natin, nalagyan na rin natin siya ng glue. Ayan, para hindi gaanong gumalaw yung kanyang board. Kahit na may travel, pwede pa rin. At nilagyan na rin natin ng pandikit doon sa may kanyang chopper. Para kahit na malug-alog yung wire, hindi mapuputol doon sa hinangan mga kalikot. Ano naman sa kabila ay matibay yan dahil magkarugtong na yan mga kalikot, magkasama na oh. Ayan. Okay. Ayan mga kalikot, ganun lamang po kasimple maglagay ng 4 wires kapag ka hindi kayo nakahanap o ng regulator o yung number ng IC ay binura. Ganun lang po. Ayan ay wala tayong opto isolator sa kanyang regulator mga kalikot. Kaya kumuha tayo ng reference dyan sa kanyang secondary para magkaroon siya ng output. Okay mga kalikot, at subukin na natin. At ilalagay na rin natin sa DC yan para sa kanyang secondary output. O bago pala yon, mag-measure pala tayo muli dito sa may kanyang cooling pan. Ayan ulit mga kalikot.
Okay, tingnan natin kung okay yung nilagay nating resistor. Kasi medyo mas mataas ng konti. 16 ohms lang naman mga kalikot. Saksak natin. Yun, open. Ayun oh. At 23.65 ang lumabas mga kalikot. At may power na siya. 23.7. Check naman natin mga kalikot yung output niya. Dito tayo. Ayan, tingnan mo yung tester. Ito yung positive. At ito yung negative. Okay, tingnan natin. Ayan, meron siyang 60 volts. Positive mga kalikot. Ito sa labas, meron siyang 60 volts. Kita ba? At hindi na natin kailangan pang i-spark yan mga kalikot dahil may output naman. Off muna natin. Okay. Goods na ulit yung kanilang mga ay yung kanilang inverter welding machine mga kalikot. Nawawala tayo. Gwapo kasi ng cameraman natin ngayon. Wala tayo mga kalikot. Sa pamamagitan ng pamamalit natin ng 4 wires dahil wala pong number yung kanyang regulator IC, binura. Nagawan pa rin natin ng paraan at naituro din po natin kung paano maglagay ng 4 wires. Sana nakatulong po kami sa inyo at nagkaroon ng konting kaalaman, dagdag kaalaman para sa pangangalikot ng mga ganitong gamit, mga idol, mga kalikot. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Magandang araw po sa ating lahat. Patuloy po sana ninyong subaybayan ang aking mga pagbibideo, pangangalikot, pag-upload na video. Mag-subscribe po kayo. Kung may katanungan, comment down dyan sa baba. At hanggang sa makakaya po natin ay tutugunan natin, sasagutin at igagawa ng pag-tutorial. Salamat po ulit. Bye-bye.